Strike two na po si Secretary Remulla. Naalala niyo sinabi niya na marami daw akong passport?
Mm-mm.
O pinabulaanan po yan ng D F A. So strike two na po siya.
At pag strike three?
Ay, nako, ewan ko na po sa kanya. Eh, mawawalan na siya ng, uh, ng uh, kumbaga, kredibilidad, no, sa kahit anong sasabihin niya.
Mm-mm.
So dapat talaga pag-ingatan ko ano yung mga nagiging deklarasyon.
Mm-mm.
Otherwise, baka hindi na sila paniwalaan.
Mm-mm. Attorney, ito po'y kumakalat na ngayon. Ano po? Sa mga nakikinig, saan ho kayo ngayon? Nasa Netherlands or Germany?
Ako po ay nasa Netherlands.
Okay. Ah, ah, ano pong inyong nais na sabihin sa mga supporters po ninyo at sa ating mga kababayan regarding sa inilabas na balita ni D O J Secretary Remulla?
Mm-hmm. Kalokohan po yan. Tanging ako lang <laughs> ang po pwedeng mag-anunsyo kung anong status ng aking asylum o di naman kaya ang gobyerno ng Netherlands. No? Ganun po ang proseso. It is highly confidential. At uh, huwag po kayo mag-alala dahil ako naman po ay uh, I stand on solid grounds. Alam niyo naman po mga pangyayari sa Pilipinas. Ang uh, asylum po ay karapatan na ibinibigay sa mga biktima ng political persecution, panggigipit dahil sa kanilang paniniwala at paninindigan. At yan naman po ay napakadaling na mapopruebahan.